Naisip mo na ba kung bakit may mga taong biglang sinuwerte, na parang may hindi nakikitang puwersang nagpoprotekta sa kanila? Minsan, nagsalita si Baba Vanga tungkol sa isang simpleng sinulid, isang pulang sinulid na kayang bantayan ang kaluluwa at humikayat ng mga biyaya kapag ito'y itinali ng may pananampalataya. Ngayong gabi, ang mensaheng iyon ay dumating sa iyo. Hindi ito isang pagkakatugma lamang. Ang uniberso mismo ang humihiling na makinig ka, dahil kapag ginawa mo ang munting ritual na ito, magsisimulang magbago ang enerhiya sa paligid mo. Mawawala ang dilim. Babalik ang liwanag. At ang iyong kapalaran magsisimulang magbago magpakailanman. Sa loob ng maraming salinlahi, naniniwala ang ating mga ninuno na laging nagsasalita ang uniberso, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga palatandaan. Isang kandilang kumikislap kahit walang hangin, isang biglang ginaw sa gabi, o isang pulang sinulid na lumilitaw sa iyong panaginip, hindi ito mga aksidente. Mga mensahe ito ng proteksyon, mga paalala na may mga puwersang hindi nakikita ngunit nagbabantay sa iyo. Ang pangitain ni Baba Vanga tungkol sa pulang sinulid ay hindi kailanman tungkol sa takot, kundi tungkol sa pananampalataya. Nakita niya ito bilang kalasag laban sa inggit, karamdaman, at kamalasan. At ngayong gabi, ang parehong sinaunang karunungan ay umaabot sa iyo. Ginagabayan ng uniberso ang iyong espiritu patungo sa kaligtasan, kapayapaan, at banal na pagkakahanay. Kailangan mo lang makinig at itali ang sinulid ng may layunin. Dahil sa sandaling gawin mo ito, may pintuang magbubukas, at ang mga biyayang dati nakatago ay magsisimulang dumaloy sa iyong buhay. Ang mensahe ang propesyang nabunyag. Ang mensahe ni Baba Vanga tungkol sa pulang sinulid ay isa sa pinakahiwagang propesya na kailanman ay ibinulong ng kanyang mga tagasunod. Sinabi niya na sa isang gabi, kapag ang enerhiya ng proteksyon ay bababa sa mundo, ang mga piling kaluluwa ay makakaramdam ng kakaibang hatak, isang panawagan upang itali ang pulang sinulid bago maghating gabi. Hindi lamang ito isang sinulid, kundi isang banal na ugnayan sa pagitan ng pusong pantao at ng di nakikitang daigdig ng liwanag. Binalaan niya na ang sinulid na ito ay hindi dapat itali dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. Yaong mga itatali ito ng may pag-ibig, sabi niya, ay makakahanap ng kapayapaan kahit sa gitna ng unos. Ngunit yaong mga itatali ito ng may kasakiman, ay itatali rin ang sarili nilang mga alalahanin. Bagaman mga dekada na ang lumipas mula nang banggitin niya ito, ang kanyang mga salita ay patuloy na umaalingawngaw sa puso ng mga naniniwalang laging nagbibigay ang tadhana ng pangalawang pagkakataon. Sa iba't ibang salinlahi, ang pulang sinulid ay lumitaw sa iba't ibang anyo at kwento. Sa maraming sinaunang kultura, kabilang ang mga tradisyong Pilipino, ang pula ay kulay ng buhay, tapang, at banal na proteksyon. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag itinali mo ang pulang sinulid, inaanyayahan mo ang liwanag na tumindig sa iyong tabi.
Sa Pilipinas, madalas itali ng mga lola ang pulang tali sa pulsuhan ng mga sanggol upang maprotektahan sila laban sa usog o masamang tingin. Mahina nilang idinadasal para hindi siya masama ang tingnan. Hindi lang ito pamahiin, ito ay isang anyo ng pag-ibig na naging nakikita. Isang tahimik na dasal na hinabi sa sinulid. At ngayon, ang pangitain ni Baba Vanga ay sumasalamin sa parehong katotohanan. Inihula niya ang panahong magiging magulo ang mundo, kapag ang kadiliman ay bubulong ng pagdududa sa maraming puso. Sa mga panahong iyon, anya, makakalimutan ng mga tao ang pinakasimpleng paraan ng proteksyon na minsan ay nagpalakas sa kanilang mga ninuno. Hahanapin nila ang mga himala sa kalangitan, sabi niya, ngunit ang himala ay nasa kanilang mga kamay na. Ipinaliwanag niya na ang kapangyarihan ng pulang sinulid ay hindi nagmumula sa sinulid mismo, kundi sa mga kamay na nagtatali nito, at sa mga dasal na ibinubulong habang ginagawa ito. Kapag ang isang kaluluwa ay nagtali ng pulang sinulid ng may pananampalataya, ipinapahayag nito sa uniberso, handa akong tanggapin ang iyong proteksyon. Isipin mo, sandali lang, isang tahimik na gabi. Banayad ang sindi ng kandila, payapa ang hangin. Dinampot mo ang isang pirasong pulang sinulid, maaaring mula sa lumang tela o sa isang maliit na rolyo, at habang hawak mo ito, may maramdaman kang init sa iyong dibdib. Iyon ang enerhiya na tinukoy ni Baba Vanga, ang haplos ng banal na liwanag sa pamamagitan ng isang simpleng kilos ng pananampalataya. Sinabi niya, kapag nagliliyab ang pulang sinulid sa liwanag ng iyong kandila, nagigising ang iyong tagapagbantay. Ang tagapagbantay na iyon ay maaaring ninuno, gabay na espiritu, o ang uniberso mismo. Ngunit sa sandaling maniwala ka, babalot sa iyo ang enerhiya nito. Ang liwanag sa sinulid ay nagiging liwanag sa paligid mo. Sa kulturang Pilipino, malalim ang kahulugan ng ganitong ritual. Madalas nating sabihin, ang dasal mas mabisa kapag may kasamang gawa. At ang pagtali ng pulang sinulid ay mismong gawaing iyon, isang pisikal na paraan upang ipakita sa langit na handa na ang iyong puso. Marami sa mga sumunod sa mensahe ni Baba Vanga ang nagsabing agad nilang naramdaman ang pagbabago sa kanilang buhay. May ilan na nagsabing bigla na lang nawala ang malas. Ang iba na may nagsabing ang kanilang tahanan, na dati mabigat at tahimik, ay biglang gumaan at nagliwanag. May mga kwento rin ng mga taong pagkatapos itali ang sinulid ay nakatanggap ng hindi inaasahang biyaya, isang alok sa trabaho, isang pagkakasundong matagal nang hinihintay, o isang mensaheng hindi inaasahan. Koinsidensya ba ito? Marahil. Ngunit sa wika ng uniberso, walang aksidente, tanging tamang oras ng kapalaran. Isang kwento ang nagmula sa isang matandang babae sa Sofia na narinig ang propesya ni Baba Vanga maraming taon na ang nakalipas. Itinali niya ang pulang sinulid sa kanyang pulsuhan at nagdasal, "Protektahan mo ang aking pamilya sa anumang kapahamakan." Pagkaraan ng ilang taon, nakaligtas ang kanyang apo sa isang aksidenteng dapat sana'y ikinamatay niya. Nang tanungin kung paano siya nakaligtas, sabi ng bata, "Hindi ko alam pero parang may humila sa akin pabalik."
Iyan ang parehong hiwagang inuulit sa ating mga kwentong Pilipino na ang proteksyon ay hindi laging dumarating sa pamamagitan ng lakas, kundi ng pananampalataya. Na ang isang simpleng ritual, kapag ginawa ng taos puso, ay maaaring magpagalaw ng mga puwersang hindi natin nakikita upang ipagtanggol tayo. Kaya kung naririnig mo ang mensaheng ito ngayong gabi, hindi ito aksidente. Tinatawag ka ng pulang sinulid sa isang dahilan. Naniniwala si Baba Vanga na kapag ang isang kaluluwa ay pinili para sa proteksyon, paulit-ulit itong makakakita ng mga senyales, isang kandilang kumikislap, ang kulay pula, biglang init sa kaliwang pulsuhan, o panaginip ng liwanag na bumabalot sa kamay. Ang mga ito ay pahiwatig ng langit, mga banal na hudyat na nais ng uniberso na magising ka. At ngayon, narito ka sa sandaling iyon, sa pagitan ng takot at pananampalataya, ng kaguluhan at katahimikan. Nasa sayo ang pagpili. Itali ang pulang sinulid, hindi dahil natatakot ka, kundi dahil naniniwala kang karapat-dapat ang iyong kaluluwa sa kapayapaan. Sa sandaling itali mo ito ng may layunin, magsisimulang magbago ang iyong enerhiya. Mapapansin mo ito, maliliit na biyaya, biglang katahimikan, o mga panaginip na nagbibigay ng sagot. Sapagkat gaya ng sinabi ni Baba Vanga, yaong mga nagbibigay galang sa liwanag ay kailanman ay hindi lalakad sa kadiliman. Ang mensaheng ito ay dumating sa iyo dahil sa isang dahilan. Ang gabing ito ay hindi basta-basta lamang. Ito ay isang banal na paanyaya upang protektahan ang iyong enerhiya, gisingin ang iyong banal na koneksyon, at alalahanin ang matagal ng alam ng ating mga ninuno. Na minsan, ang pinakamaliit na kilos ng pananampalataya ang siyang nagbabago ng lahat. Espiritual na interpretasyon at kahulugan. Ang mensahe ni Baba Vanga tungkol sa pulang sinulid ay higit pa sa proteksyon. Isa itong sagisag ng banal na koneksyon, isang tulay sa pagitan ng nakikita at ng hindi nakikitang mga daigdig. Upang maunawaan ang tunay nitong kahulugan, kailangan nating tumingin ng mas malalim, hindi lamang sa mga mata, kundi sa puso. Sapagkat ang mensaheng ito ay hindi lang tungkol sa pagtali ng sinulid, ito ay paalala kung sino ka talaga, isang kaluluwang minamasdan, ginagabayan, at minamahal ng uniberso mismo. Minsan ay sinabi ni Baba Vanga, ang mga nakakalimot sa kanilang espiritu ay nawawala ang wika ng langit. Naniniwala siya na ang pulang sinulid ay nagtuturo sa atin upang muling magsalita ng wikang iyon sa pamamagitan ng pananampalataya, layunin, at pasasalamat. Ipinapaalala nito na kahit sa mga sandaling tila nag-iisa tayo, may mas dakilang puwersang tahimik na kumikilos sa likod ng lahat. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, malalim ang ugat ng paniniwalang ito. Tinatawag ito ng ating mga ninuno na pahiwatig ng langit, ang mga bulong ng kalangitan. Bago pa dumating ang modernong relihiyon at ritual, naniniwala na ang mga Pilipino na ang enerhiya ay dumadaloy sa lahat ng bagay, sa hangin, sa dagat, sa mga bituin, maging sa kulay pula. Ang pulang sinulid ay bahagi ng sinaunang karunungang iyon, paalala na ang proteksyon ay hindi nagsisimula sa labas, kundi sa loob.
Kapag itinali mo ang pulang sinulid sa iyong pulsuhan, hindi mo lang ginagawa ang isang ritual, ipinahahayag mo sa uniberso, bukas ako sa iyong patnubay. Ang munting kilos na iyon ay lumilikha ng panginginig, isang espiritual na signal na naglalakbay sa enerhiya sa paligid mo. Ito ay gaya ng pagliyab ng kandila sa dilim, kapag nasindihan na ang apoy, unti-unting naglalaho ang mga anino. Inilarawan ito ni Baba Vanga bilang espiritual na baluti. Sinabi niyang ang negatibong enerhiya, inggit, at kamalasan ay madalas kumapit sa mga taong ang liwanag ay humina dahil sa takot o pagod. Ang pulang sinulid ay paalala upang protektahan ang iyong enerhiya, hindi lang laban sa iba, kundi laban din sa sarili mong pagdududa. Kapag tiningnan mo ito, maaalala mong mas malakas ang pananampalataya kaysa sa takot. Sa kulturang Pilipino, nauunawaan natin ang katotohanang ito sa ating puso. Madaling sabihin ng ating mga lola, huwag mong hayaang makalimutan ng puso mo ang liwanag. Sa bawat sandaling nag-aalangan ka, sa bawat panahong nanghihina ka, ang pulang sinulid sa iyong pulsuhan ay marahang bumubulong. Pinoprotektahan ka pa rin. Minamahal ka pa rin. Mayroon ding makapangyarihang paniniwala tungkol sa sinulid ng tadhana. Ayon sa alamat ng mga Pilipino, ang mga kaluluwang itinadhana na magkita ay konektado ng isang hindi nakikitang pulang sinulid na umaabot sa kabila ng panahon, distansya, at pagkakataon. Maaaring ito'y magkagutay o magkabuhol, ngunit hindi kailanman napuputol. Sa paliwanag ni Baba Vanga, ang sinulid na ito ay literal at espiritual, nagdudugtong hindi lamang ng dalawang kaluluwa, kundi ng pusong pantao sa banal na plano. Kaya kapag itinali mo ang iyong pulang sinulid ngayong gabi, hindi ka lamang humihingi ng proteksyon, ikaw ay muling umaayon sa iyong tadhana. Ipinahahayag mo sa uniberso, gabayan mo ako sa landas na nakalaan para sa akin. Sapagkat minsan, ang dahilan kung bakit tayo naliligaw ay hindi dahil iniwan tayo ng tadhana, kundi dahil tumigil tayong makinig. Itinuro ni Baba Vanga na ang pulang sinulid ay pinakamabisang gumagana kapag sinasabayan ng tatlong espiritual na bertud. Pananampalataya, pagtitiyaga, at pasasalamat. Pananampalataya, dahil tumutugon lamang ang uniberso sa paniniwala. Pagtitiyaga, dahil hindi kailanman nagmamadali ang banal na panahon. Pasasalamat, dahil dumarami ang biyaya kapag natututo tayong kilalanin ito. Sa mga ritual ng mga Pilipino, palaging naroroon ang mga bertud na ito. Isipin mo ang ating mga nakatatanda habang nagsisindi ng kandila sa altar, hindi sila humihingi ng may pagpilit, kundi nagdarasal ng may tahimik na pagtitiwala. Sinasabi nilang, "Salamat, Panginoon," hindi matapos tumanggap kundi bago pa man. Iyon din ang enerhiyang dapat madama habang itinatali ang pulang sinulid.
Ang kulay pula mismo ay may malalim na simbolismo. Katawan ito ng puwersa ng buhay, dugo ng pananampalataya. Kapag itinali sa kaliwang pulsuhan, na pinakamalapit sa puso, lumilikha ito ng bilog ng enerhiya na nagpoprotekta, nagpapalakas, at naglilinis. Sinabi ni Baba Vanga na ang gawaing ito ay sumasalamin sa kung paano tayo nililibutan ng langit, kahit hindi natin ito nakikita. Tingnan natin ito sa lente ng tadhana. Ang pulang sinulid ay hindi nilikha upang alisin ang pagsubok, nilikha ito upang gabayan ka rito. Bawat hamon ay may layunin. Bawat pagkaantala ay may dalang proteksyon. Kapag itinali mo ang sinulid, tinatanggap mo na ang lahat ng dumarating ay hindi laban sa'yo, kundi para sa'yo. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin itong bahala na, ngunit hindi bilang pagsuko, kundi bilang pagtitiwala na ang banal na plano ay mas matalino kaysa sa ating mga takot. Itinuro rin ni Baba Vanga ang balanse. Sinabi niya, ang sinulid ay napuputol para sa mga pusong may galit. Ibig sabihin, ang proteksyon at pagpapala ay nananatili lamang sa mga may dalisay na hangarin. Kaya kapag itinali mo ang pulang sinulid, gawin mo ito hindi para sa paghihiganti o kasakiman, kundi para sa kapayapaan, para sa iyong tahanan, sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong kalusugan, at sa iyong puso. Maraming kwento ang nagpatunay sa bisa ng mensaheng ito. Isang ina ang nagtali ng pulang sinulid para sa anak niyang maglalakbay sa ibang bansa, sabay dasal ng kaligtasan. Ilang linggo ang lumipas, nagkaroon ng aksidente, ngunit ligtas siyang nakaligtas. Isang magsasaka naman ang nagtali nito para sa lakas matapos ang maraming bigong ani, at di naglaon, bumuhos ang ulan matapos ang matinding tagtuyot. Maaaring tila maliit ang mga kwentong ito, ngunit kadalasan, sa pinakasimpleng anyo nagtatago ang mga himala. Sa enerhiya ng uniberso, ang layunin ang lahat. Anumang ipadala mo, babalik sa'yo. Itali mo ito ng may takot, at takot ang mananatili. Itali mo ito ng may pananampalataya, at susunod ang mga biyaya. Ang propesya ni Baba Vanga ay hindi tungkol sa mahika, kundi sa kamalayan. Nais niyang ipaalala sa atin na bawat kaluluwa ay napalilibutan ng liwanag, kailangan lang natin itong gisingin sa pamamagitan ng sinadyang pagkilos. Ito ang dahilan kung bakit sa maraming tahanang Pilipino, may nakasabit na pulang laso sa pinto o nakatali sa mga banal na gamit. Hindi ito dekorasyon, ito ay pahayag. Isang tahimik na deklarasyon na nagsasabing, ang tahanang ito ay binabantayan ng liwanag. Hindi pinipigilan ng pulang sinulid ang masasamang enerhiya dahil sa kulay nito, kundi dahil sa pag-ibig at pananampalatayang bumuo rito. Kaya kapag hawak mo ang sinulid ngayong gabi, huwag lang isipin ang proteksyon. Isipin mo ang pagkakahanay. Isipin mo ang mga ninunong nanalangin bago ka pa, ang mga anghel na nagbabantay sa tabi mo, at ang tadhana na tahimik na naghihintay na muli kang maniwala. Nagtatapos ang propesya ni Baba Vanga sa isang banal na katotohanan. Kapag ang pananampalataya ay naging gawa, nakikinig ang langit.
Iyan ang tunay na kahulugan ng pulang sinulid, isang banal na kilos na ginagawang enerhiya ang iyong paniniwala, ginagawang proteksyon ang iyong dasal, at ginagawang katotohanan ang iyong pag-asa. Kaya kapag nakita mo ang pulang sinulid sa iyong pulsuhan, gawin mo itong paalala na kahit hindi mo nakikita ang liwanag, ang liwanag ay patuloy na nakakakita sa iyo. Isa itong pangako, hindi lang mula kay Baba Vanga, hindi lang mula sa iyong mga ninuno, kundi mula sa uniberso mismo, na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang ritual at gabay sa pagpapahayag ng hangarin, Manifestation Guide. Hindi kailanman nagpapadala ng mensahe ang uniberso ng walang dahilan. Nang magsalita si Baba Vanga tungkol sa pagtali ng pulang sinulid, ibinunyag niya ang isang banal na gawain, hindi pamahiin, kundi manifestation. Ang ritual na ito ay simple ngunit makapangyarihan dahil inuugnay nito ang pisikal mong enerhiya sa banal na proteksyon. Ang pinakamahalaga rito ay intensyon. Bawat salitang ibubulong mo, bawat galaw ng iyong kamay, ay may dalang panginginig ng iyong espiritu. At kapag ang panginginig na iyon ay nakaayon sa pananampalataya, doon nagsisimulang magbukas ang mga himala. Bago simulan, sinabi ni Baba Vanga na dapat may katahimikan. Ang katahimikan ay nag-aanyaya ng kaliwanagan, ang kalat ay humahadlang sa banal. Kaya una, humanap ng tahimik na lugar, maaaring sa iyong silid, sa iyong munting altar, o kahit sa isang sulok na maliwanag sa ilaw ng kandila. Siguraduhing malinis at payapa ang paligid. Sa paniniwalang Pilipino, mahalagang linisin muna ang enerhiya bago simulan ang anumang banal na ritual. Marami sa ating matatanda ang nagsisindi ng puting kandila o nagsasaboy ng asin sa paligid habang sinasabing, para luminis ang paligid. Kapag payapa na ang lugar, ihanda ang mga gamit mo. Isang pulang sinulid, sapat ang haba para umikot sa kaliwang pulsuhan ng 7 ulit. Isang puting kandila sagisag ng liwanag at kalinisan. Isang basong tubig upang sumipsip ng anumang negatibong enerhiya. At higit sa lahat, ang iyong layunin, ang panalangin o hangaring nasa iyong puso. Umupo ng tahimik sa harap ng kandila. Huminga ng malalim. Pakinggan ang tibok ng iyong puso, ito ang tunog ng buhay, ang kumpas ng paglikha. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang maingat na paghinga ay sagrado, senyales na nagigising ang iyong espiritu. Sinabi ni Baba Vanga, kapag magkaisa ang puso at hininga, nakikinig ang uniberso. Sindihan ngayon ang kandila. Pagmasdan ang apoy, ang banayad nitong paggalaw ay koneksyon mo sa banal. Habang kumikislap ito, isipin mong natutunaw sa liwanag ang lahat ng iyong alalahanin. Mahinang sambitin. Pinalalaya ko ang takot at tinatanggap ko ang proteksyon, kapayapaan, at gabay. Pagkatapos, kunin ang pulang sinulid.
Hawakan ito ng marahan. Naniniwala ang mga tagasunod ni Baba Vanga na ang kaliwang kamay ay kumakatawan sa puso, ang bahagi kung saan pumapasok ang biyaya at patnubay. Ang kanang kamay naman ay sumisimbolo sa pagbibigay, sa pagpapadala ng pag-ibig sa mundo. Kapag itinali mo ang sinulid sa kaliwang pulsuhan, binubuksan mo ang iyong puso upang tumanggap ng liwanag, proteksyon, at banal na oras. Ikot ang sinulid ng dahan-dahan, isang ulit sa bawat panalangin. Unang ikot, ako ay protektado. Ikalawang ikot, ako ay ginagabayan. Ikatlong ikot, ako ay malaya sa inggit at kapahamakan. Ikaapat na ikot, pinalalaya ko ang takot at tinatanggap ang kapayapaan. Ikalimang ikot, inaakit ko ang mga banal na biyaya. Ika-anim na ikot, pinagkakatiwalaan ko ang aking tadhana. Ikapitong ikot, napapalibutan ako ng liwanag. Bawat salita ay enerhiya. Bawat galaw ay hinahabi ang iyong espiritu sa kumpas ng uniberso. Pagkatapos ng huling tali, mahina mong sabihin, "Habang ang sinulid na ito ay bumabalot sa aking pulsuhan, naway ang langit ay bumalot ng liwanag sa aking kaluluwa." Sandaling huminto. Damhin ang init ng kandila sa iyong balat. Hindi lamang ito apoy, ito ay espiritu. Iyan ang parehong enerhiya na tinatawag ng ating mga ninuno sa kanilang mga ritual, sa tabi ng dagat o sa ilalim ng buwan. Sa tradisyong Pilipino, tinatawag ito na ginhawa, ang malalim na pakiramdam ng kaginhawahan, katahimikan, at balanse. Kapag naramdaman mo ito, ibig sabihin, nakaayon na ang iyong enerhiya. Sunod, kumuha ng ilang patak ng tubig mula sa baso at mahinang wisikan ang kandila, ngunit huwag patayin ang apoy. Sinasagisag nito ang pagsasanib ng dalawang elemento, apoy at tubig, lakas at daloy. Madalas ipaalala ni Baba Vanga, ang tubig ay nag-aalala, ang apoy ay nagbabago. Sa pagsasanib ng dalawa, nabubuo ang bilog ng enerhiya, nililinis at pinagtitibay ang iyong panalangin. Ngayon, ipikit ang mga mata. Isalarawan ang iyong sarili na napapaligiran ng banayad na pulang liwanag, hindi lamang kulay, kundi enerhiya. Isipin mong bumabalot ito sa iyong tahanan, sa iyong mga mahal sa buhay, at sa iyong puso. Lumalaki ang liwanag, nagiging mas maliwanag, hanggang sa maramdaman mong sagrado at payapa ang buong paligid. Kung nais mo, maaari kang magdasal sa simpleng wikang Pilipino upang selyuhan ang enerhiya. Liwanag ng langit, yakapin mo ako. Sa gitna ng dilim, ako'y iyong gabayan. Hayaan mong masunog ng ligtas ang kandila hanggang sa kusa itong mamatay, o kahit 15 minuto. Huwag itong hipan, hayaan mong kusa itong mapawi, habang dinadala ng usok ang iyong dasal paitaas. Ayon kay Baba Vanga, kapag malinis at tahimik ang pagliyab ng kandila, ibig sabihin narinig ang iyong panalangin. Pagkatapos ng ritual, isuot ang pulang sinulid sa loob ng 7 araw. Huwag itong alisin bago lumipas ang panahong iyon. Kapag kusa itong natanggal, tanda iyon na natapos na ng enerhiya ang kanyang gawain.
Ang iba ay itinatago ito sa maliit na supot bilang pasasalamat, habang ang iba naman ay ibinabaon sa lupa o pinapaanod sa ilog, sabay sambit ng "Salamat sa iyong proteksyon." Sa loob ng 7 araw, manatiling mapanuri. Mapapansin mo ang mga pagbabago, mas magaan ang hangin, mas mahimbing ang tulog, o muling bumabalik ang kapayapaan sa puso. Hindi ito aksidente, ito ay kumpirmasyon. Sabi ni Baba Vanga, ang proteksyon ay hindi maingay, ito'y tahimik ngunit tiyak. Mabuting palakasin din araw-araw ang iyong enerhiya. Sa kulturang Pilipino, ang pananampalataya ay hindi lang paniniwala kundi paraan ng pamumuhay. Maaari mong panatilihin ang mataas na panginginig ng enerhiya sa pamamagitan ng pagsisindi ng kandila tuwing umaga habang mahina mong binubulong, "Salamat sa bagong araw." Paglalagay ng kaunting asin sa maliit na mangkok malapit sa pinto upang sumipsip ng negatibong enerhiya. At pagsasalita ng may kabaitan sa sarili, sapagkat bawat salita mo ay isang panalangin din. Tandaan, ang ritual na ito ay hindi tungkol sa mahika, ito ay tungkol sa paggising. Ang pulang sinulid ay hindi nagbabago ng tadhana, ito ay tumutulong upang makaayon ka rito. Nililinisan nito ang daan upang makalakad ka ng may kapayapaan. Ang huling aral ni Baba Vanga tungkol sa pulang sinulid ay ito. Ang pananampalataya ay ang sinulid na nagdudugtong sa langit at lupa. Kapag naniwala ka, ikaw mismo ang humahabi ng liwanag. Kaya ngayong gabi, habang nakaupo ka sa harap ng kandila at hawak ang simpleng sinulid, alalahanin mong ginagawa mo ang isang sinaunang ritual, isang sagradong tradisyon na paulit-ulit nang isinagawa ng libu-libong kaluluwa bago ka pa. Tahimik silang nagdasal sa ilalim ng mga bituin, nagtitiwala na ang uniberso ay nakikinig. At totoo, nakikinig ito. Ang liwanag na nagsimula sa iyong kandila ay mananahan sa iyong espiritu. Ang sinulid sa iyong pulsuhan ay magsisilbing paalala na ikaw ay nakikita, protektado, at minamahal ng walang hangganan. Sapagkat kapag itinali mo ang pulang sinulid ng may pananampalataya, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong buhay, inaanyayahan mong makalakad ang langit sa tabi mo. Ang kandila ay halos maubos na, tahimik ang hangin, at ang iyong pulang sinulid ay marahang nakapulupot sa iyong pulsuhan. Sa katahimikang ito, maaaring hindi mo pa namamalayan, ngunit may isang banal na pagbabago nang nagsimula. Narinig ng uniberso ang iyong bulong. Ang dating mabigat ay gumaan na. Ang dating malabo ay unti-unting nagiging gabay. Naniniwala si Baba Vanga na ang tunay na proteksyon ay hindi lamang pagtatanggol laban sa kapahamakan, kundi ang paggising ng kapangyarihang matagal nang nananahan sa iyong kaluluwa. Sa sandaling itinali mo ang sinulid, hindi ka lamang nagsagawa ng ritual, tinanggap mo ang iyong banal na koneksyon. Ipinaalala mo sa langit na patuloy kang naniniwala na kahit sa katahimikan ng iyong mga pagsubok, ang iyong pananampalataya ay nananatiling buo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, may kasabihang, Ang panalangin ay hindi lang salita, kundi lakas. At ngayong gabi, naramdaman ang lakas na iyon. Bawat ikot ng pulang sinulid ay kumakatawan sa mga sandaling pinili mong pumili ng liwanag kaysa takot, pag-ibig kaysa galit, kapayapaan kaysa sakit. Ginawa mong aksyon ang pananampalataya, at sa paggawa nito, ginising mo ang banal na oras ng tadhana. Sa mga susunod na araw, maaaring mapansin mo ang mga banayad na palatandaan. Isang kandilang kumikislap kapag naisip mo ang isang tao. Isang kulay pula na biglang lilitaw. O isang malalim na katahimikan kung saan dati may kaba. Ang mga ito ay mga kumpirmasyon, mga tahimik na patunay na ang enerhiyang iyong tinawag ay tumugon na. Ang iyong tagapagbantay, mga ninuno, at mga anghel, lahat sila ay mas malapit ngayon, ginagabayan ang iyong landas. Ang huling aral ni Baba Vanga tungkol sa ritual na ito ay simple ngunit makapangyarihan. Kapag ang puso ay itinali sa pananampalataya, ang langit ay itinatali ang sarili nito sa puso. Ibig sabihin, ang iyong koneksyon ay hindi pansamantala, ito ay walang hanggan. Kahit mawala o maputol ang sinulid, mananatili ang enerhiya nito sa loob mo. Ang proteksyong hiniling mo ay ngayoy bahagi na ng iyong espiritu, buhay, humihinga, at walang hanggan. Kaya habang tinatapos mo ang banal na sandaling ito, marahang ipahayag ang iyong pasasalamat. Sabihin mong salamat, hindi lamang sa mga nangyari, kundi sa mga biyayang patuloy na dumarating. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi nagtatapos sa pagtatapos ng ritual. Ang pananampalataya ay nagpapatuloy sa bawat hinga, bawat pagsikat ng araw, at sa bawat kabutihang nagmumula sa iyong puso. Tandaan, ang sinulid sa iyong pulsuhan ay higit pa sa tela, ito ay isang pangako. Isang pangakong hindi ka kailanman maglalakad ng mag-isa. Ang uniberso ay kasama mo, hakbang-hakbang, sa bawat hamon at sa bawat panaginip. At kapag nasilayan mong muli ang pulang sinulid, bukas o sa mga darating na araw, ngumiti ka ng marahan. Dahil ito ang tahimik na paalala na ang iyong kapalaran ay protektado. Ang iyong espiritu ay gising. At ang iyong liwanag ay hindi na mapipigil.